Good afternoon mga idol. Happy Monday sa inyo. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Monday. Ito kung mapapansin nyo mga idol eh, nandito lang po kami ngayon sa ito mga idol oh, yung Medix, malapit. Ito yung una namin ginawa ng warehouse. Ito may residential mga idol. Ito. Mapapansin nyo mga idol, nakapagkabit na ako ng gutter. Ayun. Matarik to mga idol. Kung mapapansin nyo, ayun, tarik. Binaklas na yung mga gutter. Ayan, dalawa lang kami muna mga idol kasi yung iba hindi pumasok. Ayan, ito babaklasin pa to, papalitan to ng gutter. Ayan. Nasa taas ako nito mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Ayan. Ang tarik. Ayan, papalitan mga idol, yan. Papalitan ng gutter, yan. Kasama yan, yung dormer na yan, papalitan maliit na yan, yan. Kasama yan. Mapapansin nyo, yan, papalitan din yan. Papalitan din yan. Yan. Tinanggal na yung mga gutter, yan, kasama pa yan. Papalitan din yan. Mapapansin nyo mga idol, oh. Yan. Yan, papalitan din yan. Yan, binaklas na. Yan, palitan din yan. Baklas na yung mga ibang gutter mga idol, yan. Yan. Ang tarik mga idol, mapapansin nyo, ayan. Andulas na yung bubong. Agnas na. Mapapansin nyo, agnas na. Ayan, papalitan ng gutter. Halos lahat ito. Ang daming gutter. Ha? Buwis buhay na naman to. Lahat ng mga gawa, kasama sa trabaho yan. Hindi tayo pwede tumanggi sa trabaho ng ganito kasi regular customer ng Perez Cruz Roofing Enterprises na si Sir RJ Reyes. Shout out, sir. Nandito na kami, sir. Pinangako ko sa inyo na start ako ng Lunes. Por! Por! Shout out, Por! Si Foreman. Yan, si Boss Leo. Yan. Ayan yung, ayan mga idol, yan, yung kinapitan ni Boss Leo. Yan, kabit na. Yan, mag-start na kami ron bukas. Yan, kailangan makatayo lahat ng mga andamyo nito dahil hindi pwede gapangin kasi agnas na yung ano, agnas na yung bubong, yung tanggal na ang pintura. Kaya lahat paikot kailangan na magkabit ng andamyo, ng tubo. Yan mga idol, oh. Punta ako dito. Ang ano, ang tarik. Happy Monday sa inyo mga idol. Yung mga iba kong kasama mga idol, yung taga Laguna, sila ni Boss John Mark nandun sa warehouse. Yan, tinuloy nila mga idol.
Ay, meron pa yun nasa loob. Meron pa yun sa loob niyan. Yan. Laki pa. Laki pa gagawin dito mga idol. Kaka-start lang namin ngayon. Ayan na. Dahil pang gagawin dito, matarik. Talagang as in hindi ka makagalaw ng maayos dahil nga matarik. Kailangan bawat galaw sure ball. Saka isa pa, tatayuan lahat ng tubo. Dahil hindi mo magapang yung gutter kasi matarik masyado. Yan. Tiles pan pa ang bubong. Mga idol. Bitarik. Eh, mapapansin niyo mga idol. Ikot ko yung camera. Eh. Yung mga splashing hindi natatanggalin. Yung mga splashing mga idol. Ano lang to, mga gutter lahat ito. Tsaka mayroon pang trusses dito sa baba. Huli na yung trusses sa baba dahil pag natapos na lahat ng gutter, saka gagawin yung bubong sa baba. Importante matapos yung mga taas. Pero ayan, kailangan ng tao. Oh, kailangan ng tao dito, hindi po pwedeng mahina loob, kailangan malakas ang loob. Dahil as in matarik mga idol. Papansin nyo, ayan, hindi ako nagbibiro, matarik yan. Ayan. Matarik yung bubong na yan. Ang daming kanto. Ayan. Mapapansin nyo mga idol, hindi biro itong project na to. Pero nag-start na kami ni Boss Leo, yung idol ko na referee. Kasama ko muna ngayon. Ayan. Tarik to, hindi biro ang tarik nito. Ay, naku Diyos ko po. Oh, dulas. Agnas na, no? Agnas na yung pintura, no? Ay, hindi talaga pwedeng hindi, ano. Ayun, wala nang pintura nito. Yung area na yun, wala nang pintura. Okay. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Monday. Ayun. Tarik ng bahay. Okay, thank you. God bless.